Yo, what's up mga kabest friend? Nandito tayo ngayon sa kabukiran at uh, mangunguha tayo ng puno ng saging. Bali ito siguro, kukunin ko na yung puno nito, itong nakayo ko na yan. Papakain natin yan sa ano, sa alaga nating uh, mga manok, no, mga best friend. Yan. Yan. Nandito tayo sa bukid, sa kabukiran. Ay, may ano pa? May may bu So, daming mga gabi oh. Yan. Bali ito yung sinasaka namin mga kabest friend. Ito, dati ng mga bata pa kami. Ingat-ingat lang tayo ng konti, baka mamaya may ahas dito eh. Pasampas muna natin. Baka ano, baka may ahas eh. Yan oh, may tikling doon oh. Lapitan nga natin. Kung sakaling mahabol natin, eh habulin natin. <laughs> Pero mukhang nakatunog siya oh. Ayun siya. Pula yung palong niya. Siguro may pugad siya dyan. Maya maya lapitan natin yan mga best friend. So ayan ano mga best friend, ito yung lugar na bukid kung saan ay nakapag second crop kami ganyan. Kaya third crop. <laughs> Third crop yata eh. Yan mga ganyan. Nakapag third crop kami. Malaking ibon yun, no? May palong. Subukan kong lapitan ano, kabis friend. Kung sakali nating malapitan ay try nating mahuli. Malaki o sinlaki ng ano. Sinlaki siya ng manok. Oo, tinaas na niya yung kanyang pakpak. Ayan, ayan. Malapit siyang alis. Nagtago na yata.
Saan na? Alis na yan maya maya eh. Lapitan nga natin. Malang, malamang pupunta yan sa, ano, sa mga gilid-gilid para makatakas. Ayun o. Mukhang lilipad yan. Di lang natin alam kung lilipad yan. Yan o, yan, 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 lumipad na. Layo. <laughs> Nakalipad na yung nakalipad na yung tikling. Balik na tayo. Yan ano mga best friend. Balik na tayo dahil kukuha tayo ng ano para hindi tayo maabutan ng hapon. Dahil magpapakain pa ako ng manok. Ayan o, medyo masama pa rin yung panahon natin ano mga best friend. Ano. Yan, bandarian, umulan na sa bandarian ano. Yan. Tapos dito, ayan. Buong paligid ano mga best friend, bali ma maulap, nababalutan ng kaulapan. Yung buong paligid, ayun, buti. Yan yung parte ng karot. Yan. Buti pa yung karot, may dalawang cell site, oh, yun oh. Di ko alam kung anong ano yan, network yan. Globe ba o Smart? Kasi may Globe na rito sa Kabunggan eh. Yan, yan yung isang cell site nila. Yan. Ito yung isa. Yan. Parang sa parting Minas yata ito eh. Meron pa banda roon, tabi ng sementeryo, pero hindi na masyadong makita. Parang ang pagkaalam ko dito yata yun eh. Dito. Ito naman yung ano, tuktok na lang yung nakikita eh. Yung sa Globe sa Kabunggan na yan. Yung tuktok na yan, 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 yan. Yan, yung tuktok na yan. Globe cell site yan. Ito sa parting Kabunggan. So yan ano mga best friend, ano, mukhang paparating na yung ulan. At uh, Yan. Ito yung mga ganitong palay ng mga best friend, hindi pa nabunutan to. Balit ito kapag ka, ano, tatanim yan, bubunutin mo na yan. Tapos tinatanim yan dito. Siguro sobra na yan eh. Sobra na yung palay na to. Kaya hindi na nila binunot. Na yan na lang. Dati nung mga bata pa kami, nung kami pa yung nagtatanim dito, ano, nagtatanim pa dito mga best friend, puro sabog tanim ang uh, ginagawa dito ni tatay. Tapos kapag ka main crop ganyan, yung tinatawag ay yun yung mga kadalasan na tanim talaga. Sabog tanim pagka second crop ganyan, second crop, third crop yan. Umabot kami ng third crop eh. Minsan inaabutan kami ng may palaka oh, may karag. Yan, iba yung palaka na nandun sa manukan. Ito karag to, nakalason yan. Kahit na aso kapag ka nakakain yan, malalason yung aso. Yun oh. Madilim na. So yan muna mga kabis friend. At uh, ito, ito, parte pa ng lupa namin yan. Pero hanggang dyan, hanggang doon sa may dulo, parte pa ng lupa namin. Ay may ano, may kwatro kantos. Yung banda riyan mga kabis friend ay parte na ng karot. Yan, rungos kung tawagin sa lugar nila. Maraming mga parang sitio-sitio sa ano pa sa karot, may ano, may marumpay, may rungos, may tinatawag na minas, yan. Sa Kabunggan naman, ang ano lang dito ay yung muoy, ni Bakalan. At yan ito, parte ng Kabunggan to. Yan, parte ng Kabunggan. Dati nung bata kami, madalas kami rito.
Yan. Bali, pumasyal tayo rito sa bukid at uh, pinakita ko lang kung saan kami nagtatanim dati nung bata kami. Ba- dati uh, ito yung sa likuran ko, yan yung lupa talaga namin. Kaso nga lang, binigay na ni tatay yung mga share-share namin na ano rito. Kaya yung napunta lang sa akin, yung dito sa likod ko, yan. Yung sa may, hindi ko alam kung hanggang saan banda riyan eh. Basta yung paper tree na yan, dyan yung hangganan, tapos pa ganyan yata. Pa, ang ang tatay ko sa mga kapatid ko ay ito. Nagbuhat dito sa kinatatuyan ko hanggang doon. Yan. Yung bunso namin kapatid, banda ron pa. Pwedeng ano, makapagsigang prep. So ayan ano mga best friend, na hanggang dito ko na lang muna tatapusin yung aking video dahil uh, maulan na. Uulan, umuulan na sa bandang likuran ko at baka maabutan tayo ng ulan. Sa bagay nakakaputi naman ako, kaso nga lang eh mas mainam na na ano, maaga nang makauwi. So hanggang dito na lang ano mga best friend, at uh, magpapakain ako ng manok pagkatapos ko makuha yung saging na nandito. So ayan ano mga best friend, kita-kits tayo ulit sa susunod ko video. Bye bye.